So, ayan, may nag-comment, sabi niya, "Eyes at true, super kinis nito. Nakita siya ng mom ko sa Ayala Mall Serene yesterday. Walang halong arte, super simple." So, ayan, ang masasabi ko lang guys, dati po ako magaspang. So, papakita ko sa inyo yung picture. So, ayan, dati ganito kagrabe yung pimples ko. And talaga namang nakaka-anxiety. Tingnan nyo naman guys, bulkan-bulkan talaga siya. So, ito naman yung kabilang side. And tingnan nyo yung mga pores ko. Ang lalaki talaga. Ang lalaki din ng mga pimples ko. Hanggang sa from time to time, nagpipicture kasi ako guys ng update. Medyo nahuhupa na siya kahit papaano dito. Ayan o, ito naman humuhupa na siya dito. Kung mapapansin nyo, malilinggit na siya. Pero still meron pa rin. Kaya nakaka-stress pa rin siya. Ayan, kaya for the lagay ako ng pimple patch ng time na yan kasi nahihiya talaga ako kahit bumaba lang dito sa bahay kasi nga may mga other mga bisita, ganyan. Ayan, o, tingnan nyo guys. Pero medyo humuhupa na yan, kumakalma na siya kahit papano. Ayan, sa baba kasi kamot ako ng kamot, kutkot ng kutkot. Ayan, takluban na lang natin ang pimple patch. <laughs> And nakakatulong din kasi ang Rosmar Pimple Patch para matanggal yung mga nananana sa loob. Ayan, may bagong putok pa. <laughs> Ayan guys, so may mga time na ganyan talaga yung pisngi ko. Grabe. Ayan, for the selfie tayo lagi. Ayan yung mga pictures. Ayan yung mga pimples ko. Ito mapapansin nyo parang dark spots na lang siya. Naghupa na yung mga bulkan-bulkan. Ito naman video to na ini-screenshot. Ayan, medyo humuhupa na pero still ang lalaki ng pores. So, ayan. And dito naman guys, medyo makinis-kinis na ako niyan. Pero ito na yung latest guys. Pero madilim lang na nag-shot ako kaya mukhang maitim. So, ito na nga yung no filter. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ayan, so ang ginamit ko, ang dami kasing nagtatanong kung ano ginamit ko. So, nag-rejuve set muna ako, itong color pink, Rosmar Rejuve Set. Kasi 1 to 3 days, magbabakbak ka na dito. So, ayan, no hydroquinone and tretinoin. Kaya pwede po to sa mga bagets, buntis at lactating. I mean bagets, 12 years old pataas, buntis at lactating, ganun. So, mag-rejuve muna kayo para matanggal yung mga pimples, dark spots, ganun. And after mo mag-rejuve, go for maintenance set. Unahin mo muna tong Rosmar Kagayaku Hydra Glass Skin Set. Kasi kung napansin nyo, ang lalaki ng pores ko nun. Pero ngayon, parang poreless. <laughs> Ayan. At ang liliit na ng pores ko and lakas maka-glass skin. Di ba guys? Oh. So, ito yung ginamit kong set after ko mag-rejuve set. So, Rosmar Hydra Glass Skin Set. Pang maintenance to, walang bakbak. Ito guys is amoy kondensada and hindi siya mahapdi sa mukha. Ito naman guys, wala lalong hapde, may cooling effect siya and amoy peppermint. And after ko mag-Hydra Glass Skin Set, ang next na ginagamit ko until now is yung Rosmar Kojic Papaya Set natin na 6-in-1 din. So, 249 nga lang pala lahat ng set natin guys ha. And all FDA approved. So, ito guys kasi 6-in-1 for Pekas Melasma. So, goodbye Pekas Melasma ka dito. Yun yung problema kasi ng mga aging na kagaya ko. So, mga umiedad na. Pero pwede lahat tong set natin sa 12 years old pataas, buntis at lactating. At hindi lang ito for Pekas Melasma. Ang mga set natin guys is nakakatanggal talaga ng pimples, dark spots, peklat. Ayan. Pero for Pekas Melasma, ito yung set na gamitin nyo. Para sa akin, pwede kayong dumiretso maintenance na kung makinis na kayo. Pero kung may gusto kayong mga bakbakin na mga dark spots, mga pimples, ganyan, magsimula muna kayo sa ating Rosmar Rejuve Set.